Hindi mo magugustuhan ang ginawa ng NATO para sa Ukraine. At siguradong hindi ito inaasahan ni Putin. Sumabog ang global na paggasta sa depensa, tumaas ng 9.4% sa taong 22 lamang. Umabot sa nakakagulat na 2.7 trilyon na ngayon ang ginagastos ng mga bansang NATO. At sila na ang nangunguna, nangakong maglalaan ng nakakabiglang 5% ng gross domestic product para sa depensa pagsapit ng taong 2035. Hindi lang basta pagtaas yan, isa yang napakalaking pagbabago na maaring tuluyang magbago sa seguridad ng Europa. At para sa Ukraine, ito ang lifeline na matagal na nitong hinihintay. Mula sa lumalaking mga pakete ng tulong militar hanggang sa bagong karera ng armas na iniiwan ang Rusya sa likuran. Ang matapang na hakbang na ito ay hudyat ng simula ng isang radikal na naiibang kinabukasan. Isa kung saan hindi na umaasa ang Europa sa United States at kung saan nagiging realidad ang pinakamasamang bangungot ni Putin. Tingnan natin kung paano nito binabago ang lahat. Sa unang tingin, 5% ay isang ambisyosong target. Noong nakaraang taon, ang mga miyembro ng NATO ay gumastos ng average na humigit kumulang 2.13% ng gross domestic product para sa depensa. Kaya, para maabot ang 5% sa susunod na dekada, kakailanganin ng halos 135% pagtaas. Iyon ay halos isang kapat na pagtaas bawat taon. Para mailagay iyon sa tamang perspektibo, mula 2015 hanggang 22, ang paggasta ng NATO sa depensa ay tumaas ng halos tuloy-tuloy, na may average na mga 3.65%. Noong 2023, dahil sa pagtaas ng supply sa Ukraine, ang kabuuang paggasta ay tumaas ng 9.4%. Noong 2024, halos dumoble ulit ito, na may pagtaas na 17%. At sa 2025, gaya ng tatalakayin pa natin mamaya, malamang ay maaari pa tayong umasa ng mas malaking pagtaas kapag humupa na ang lahat. Pero kahit ganoon, kakailanganin pa rin nito ng matinding puwersa para mapataas ang paggastos ng 135% sa susunod na 10 taon. Malaking bahagi ng hamon ay ang ilang miyembro ay kailangang magtaas ng kanilang paggastos ng mas malaki kaysa sa iba. Para maabot ang 5% target na iyon, ang iba ay nahihirapan pang maabot ang kasalukuyang pangakong 2%, lalo na ang 5%. Noong 2014, tatlo lamang sa 28 miyembro ang gumagastos ng 2% ng gross domestic product o higit pa. Pagsapit ng 2023, umakyat na ito sa 11 sa 30 miyembro. Noong 2024, 18 sa 31 miyembro ang nakaabot sa target. 18 sa 31 miyembro ang muling nakaabot sa target. Ipinapakita nito ang tumataas na pagbibigay prioridad sa paggastos para sa depensa matapos ang pananakop ng Rusya. Gaya ng inaasahan, dahil sa kalapitan nito sa Rusya, nangunguna ang Polonya pagdating sa paggastos sa depensa. Bilang porsyento ng gross domestic product, sa 4.1%.
Napakalaki niyan, 217% pagtaas mula noong 2014. Ang Estonia, na may 3.43%, ang pumapangalawa. Ang United States 3.4%, kasunod agad, tapos ang Latvia na may tinatayang 3.1%. Ang United States ay isang espesyal na kaso at mahalagang bahagi ng equation na ito. Gaya ng malalaman natin maya-maya, ang ikatlong Baltic state, ang Lithuania, ay nasa ikalimang pwesto. Gumagastos ng 2.9% ng gross domestic product sa depensa. Tumaas ng 324% mula noong 2014. Sa pagitan nila ay ang Gresya na may 3.1%. Sa 32 miyembro ng NATO, 18 ang umabot o lumampas sa 2% pamantayan noong 2024. Ang natitirang 14, kabilang ang Canada, Italia, Espanya, Belhika, Portugal, Croatia, Slovenia at Luxembourg ay hindi umabot. Bagaman marami sa mga bansang ito ang patuloy na nagtaas ng budget para sa depensa mula noong 2014, hindi pantay-pantay ang paglago at madalas na hindi sapat. Ngayon, sa harap ng lubhang nagbago na kalagayan ng seguridad, hindi na lang sila tumatarget ng dalawa. Nangako na silang abutin ang 5. Maaaring nagtatanong ka kung bakit 5%, lalo na kung mukhang hindi naman kayang abutin ang ganitong paglago. Sa totoo lang, hindi ito ganap na malinaw. Maaaring may kinalaman ito sa antas ng paggastos ng Rusya o, sa mas mababang antas, ng Tsina. Ayon sa ulat, gumastos ang Rusya ng humigit kumulang 7.1% ng kanilang gross domestic product sa depensa at mga kaugnay na gastusin. Noong 2024, tumaas ito ng halos 38% kumpara sa nakaraang taon. Malamang na lalo pa itong tataas habang ang makinarya ng digmaan ng Rusya ay bumibilis pa. Iniulat na tinaasan ng Tsina ang kanilang budget sa depensa ng humigit kumulang 7% noong 2024. Gayunpaman, ang pangunahing dahilan ay malamang na dahil 5 ang tiyak na bilang na hinihingi ni Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos. Malinaw na, habang mas malayo ang isang bansa sa 5% ngayon, mas malaki ang kailangang dagdag sa gastusin sa depensa para makahabol. Hindi agad malinaw kung saan eksaktong manggagaling ang pera sa higit pa sa ilang mga kaso. Gayunpaman, lahat ng miyembro ay sumang-ayon na magtakda ng 5% target pagsapit ng 2035. Pero may maliit na kondisyon dyan. Dalawang miyembro, habang sumasang-ayon sa bagong target, ay nagsabi na hindi naman talaga nila balak na maabot ang target na iyon. Ang mga miyembrong iyon ay ang United States at Espanya.
Ang papel ng United States bilang dambuhala sa gitna ng NATO ay, sa katunayan, isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit nagpasya ang NATO na agresibong taasan ang paggasta sa depensa. Tulad ng nabanggit kanina, ang takot sa karagdagang pagpapalawak ng Russia lampas sa Ukraine papuntang silangang Europa at posibleng higit pa ay isa ring nagtutulak na puwersa sa likod ng hakbang na ito. Maraming eksperto sa militar at politika ang nagtantya na magiging handa ang Russia na salakayin ang Europa pagsapit ng 2029 o 2030. Nag-iiwan ito ng 4 hanggang 5 taon na palugit para maghanda ng sapat na panlaban at depensa. May ilan pa ngang nagsabi na maaaring mangyari ito ng mas maaga. Panoorin ninyo ang aming bagong video, Nagbabala ang Alemanya. Ito na ang huling tag-init ng kapayapaan, na masusing tinitingnan ang iba't ibang opinyon ng mga eksperto tungkol sa isyung ito. Gayunpaman, kung tama ang panahong iyon na 29 hanggang 30, kailangang dagdagan agad ang paggasta para sa depensa, hindi unti-unti. Ang pangalawang dahilan ay teknolohikal. Ang digmaan sa pagitan ng Rusya at Ukraine at ang patuloy na kaguluhan sa gitnang silangan ay malinaw na nagpakita na nagbago na ng tuluyan ang paraan ng pakikidigma. At ganoon na lang, pumasok na tayo sa yugto ng malawakang paggamit ng mga drone sa himpapawid, sa dagat at sa lupa, hypersonic na mga misil, electronic warfare, mga sandatang laser, at mga sistemang pinagsama sa artificial intelligence. Walang duda na may teknolohikal na kalamangan ng NATO pagdating sa mga fighter jet, tangke, aircraft carrier, submarino, at lahat ng iba pang pangunahing sistema ng armas noon at ngayon. Kailangan nitong punan muli ang mga imbakan nito ng mga sandatang iyon. Napakaraming dami ang nagamit sa Ukraine. Pero kailangan din nitong ipatupad ang susunod na henerasyon ng mga sandata. At sa pantay o mas mabilis na bilis kumpara sa mga karibal nito, na hindi naman ganoon kalayo ang agwat sa ilang aspeto. Pagkatapos, kailangan ding isaalang-alang ang nagbabagong papel ng United States sa loob ng NATO. Noong 2024, gumastos ang United States ng halos 968 bilyong dolyar para sa depensa, o mahigit 80% ng kabuang gastusin ng NATO sa depensa, ayon sa World Population Review. Katumbas ito ng netong gastos na 2,239 kada tao, na higit pa sa doble ng bawat ibang miyembro ng NATO maliban sa Norway at Denmark, na may tig-1,754 na dolyar at 1,479 na dolyar, ayon sa pagkakasunod. Sa iba pang pangunahing ekonomiya ng NATO, ang United Kingdom ay gumagastos ng 1,019 na dolyar kada tao, Alemanya 911, Pransya 801, Canada 609, at Turkey 310 lamang. Kaya, kahit na malinaw na sabihin na ang laki ng ekonomiya ng United States ay mas malaki kaysa sa lahat ng iba pang miyembro ng NATO, kaya mas malaki ang kanilang nagagastos. Malinaw ring ang United States ang pangunahing nagdadala ng pinakamabigat na bahagi ng pasanin.
Si Pangulong Donald Trump ay hayagang nagsasabi kung gaano niya itinuturing na hindi patas ang sitwasyong ito. Si Trump ang unang nagmungkahi na dagdagan ng ibang miyembro ng NATO ang kanilang paggasta sa 5% ng gross domestic product upang maitama ang balanse. Kumbaga, pero ang pag-aalala ni Trump ay hindi lang tungkol sa patas na paghahati ng responsibilidad sa loob ng NATO. Ang patakarang panlabas ng United States ay nagbago rin nitong mga nakaraang taon upang ituon ang pansin sa Tsina bilang pangunahing banta, imbes na sa Rusya. Kaya naman, kailangan ng United States na ilipat ang malaking bahagi ng atensyon nito mula Europa papuntang Asia bilang pangunahing focus. Bahagi itong estratehiya na pinapalakas ng lumalawak na impluwensya ng ekonomiya ng Tsina sa mga lugar na dating sakop ng impluwensya ng United States. Ngunit ito rin ay pagkilala sa mabilis na paglago ng bilang at teknolohikal na kakayahan ng militar ng Tsina. Para sa mga kasaping Europeo ng NATO, ang bagong pananaw na ito ay nagdulot ng panibagong pakiramdam ng pagkaapurahan upang palakasin ang kanilang sariling depensa. Matapos ang mga dekada ng relatibong kaginhawaan bilang pangunahing nakikinabang sa walang kapantay na lakas militar ng Estados Unidos. Tulad ng ipinakita ng kamakailang desisyon ng Estados Unidos na ilipat ang mga counter-drone system mula Ukraine patungong Israel, ang biglaang pagbabago ng mga prioridad ay maaaring hindi sinasadyang mag-iwan sa Europa na lantad at maaaring magpalakas ng loob sa Rusya. Ngunit bagamat makatarungan na sabihing ang posisyon ni Trump tungkol sa paggastos sa NATO ay unang nagdulot ng kalituhan at maging ng pakiramdam ng pagtataksil sa ilang miyembro ng Europa. Sa paglipas ng panahon, tila naging malinaw na sa kanila ang pangangailangang dagdagan ang sariling gastusin sa depensa at umabot pa ito sa ambisyosong antas na 5%. Ang pag-ako ng responsibilidad para sa sarili mong seguridad ay isang matibay na ideya, kahit paano mo pa ito tingnan. Gayunpaman, kahit si Trump ang nagpasimula ng ideya, hindi siya naniniwala na dapat gumastos ang United States ng 5% dahil sa napakalaking ambag nito hanggang ngayon at sa laki ng kasalukuyan at inaasahang gastusin nito sa depensa. Sa usaping dolyar, halos tumanggi rin ang Espanya na gumastos ng 5%. Noong nakaraang Huwebes, sinabi ni Punong Ministro Pedro Sanchez ng Espanya na hindi kailangang maabot ng Espanya ang 5% target dahil kailangan lang nitong gumastos ng 2.1% para matugunan ang pangunahing pangangailangan ng militar ng NATO. Lubos naming iginagalang ang lehitimong kagustuhan ng ibang mga bansa na dagdagan ang kanilang pamumuhunan sa depensa. Pero hindi namin ito gagawin, sabi niya sa isang talumpati sa telebisyon ng Espanya. Ang Espanya ay gumastos lamang ng 1.24% ng gross domestic product sa depensa noong 2024, mga 19.8 bilyong dolyar. Kaya ito ang may pinakamababang gastos sa alyansa bilang bahagi ng kanilang ekonomikong produksyon. Kaya, mukhang mahirap na nga ang maabot ang 2.1% Lalo na ang 5%. Mangangailangan ito ng matinding pagbabawas sa gastusin para sa lipunan at o pagtaas ng buwis na hindi handang gawin ni Sanchez. Hindi masyadong natuwa si Trump sa ganitong paninindigan. Sinabi niya noong Biyernes na kailangang magbayad ang Espanya tulad ng lahat ng iba pa at kilala ang Madrid sa kakulangan ng paggastos para sa depensa. Ayon sa Reuters, ang diplomatikong hindi pagkakaunawaan ay nagbanta na matabunan ang nalalapit na NATO summit kung saan opisyal na ilalabas ang bagong 5% target. Bilang bahagi ng pahayag ng summit, si NATO Secretary General Mark Rutte ay abalang-abala sa pagsisikap na makamit ang pagkakaisa ng lahat ng miyembro bago ang summit upang maiwasan ang ganoong pangyayari. Ngayon, mukhang nakamit na ni Rutte ang isang kompromiso kay Sanchez. Naabot na ang pagkakasundo sa mga salita ng pahayag. Sa isang liham na nakita ng Reuters, sinabi ni Rutte kay Sanchez na magkakaroon ng kalayaan ang Espanya na tukuyin ang sarili nitong soberanong landas, ngunit kailangang matugunan ang kakayahan nito sa militar. Mga target, sumang-ayon sa NATO. Gayunpaman, sinabi rin ng isang hindi pinangalanang diplomat ng NATO sa Reuters na ang liham ng Reuters ay isa lamang pagpapatibay na ang mga kaalyado ay gumagawa ng sarili nilang paraan para tuparin ang kanilang mga pangako na maabot ang kanilang mga target na kakayahan. Kung susuriin pa ng mas malalim ang 5% target, ang mga alalahanin kung saan manggagaling ang pera ay tiyak na hindi lang limitado sa Espanya. Sa pangkalahatan, ang ekonomiya ng Europa ay hindi nasa pinakamagandang kalagayan. Ayon sa mga independenteng pagtataya para sa taong 2025, inaasahang magkakaroon ng pag-urong na 1.2% para sa Finland, 3% para sa Estonia, 0.9% para sa Hungary, at 0.3% para sa parehong Germany at Sweden. Samantala, inaasahan ang bahagyang paglago sa Netherlands at Poland ng 0.1%, Lithuania at United Kingdom ng 0.3%, Norway ng 0.5%, Italy ng 0.7%, at France ng 0.9%. Karamihan sa iba pang mga ekonomiya ng NATO ay nasa pagitan ng 1 at 2.5%. Nakakatawang isipin, inaasahan na mangunguna ang Espanya na may isa sa pinakamataas na tinatayakyang antas ng paglago sa alyansa, 2.5%. Ang pabago-bagong sitwasyong heopolitikal sa buong mundo ay sinasalamin ng kasing pabago-bagong geoekonomikong kapaligiran. Ito ay kinikilala ng mga digmaan sa kalakalan, bagong agawan para sa kontrol ng mahahalagang yaman tulad ng bihirang mga mineral, at kompetisyon sa pagitan ng mga umuusbong na koridor ng kalakalan. Dahil ang mga pangmatagalang kasunduan sa enerhiya ng Europa ay kasalukuyang pabago-bago at may malalaking hamon sa ekonomiya na posibleng kaharapin, karamihan sa mga analista ay maingat tungkol sa mga inaasahang paglago sa mga mauunlad na ekonomiya sa malapit na hinaharap.
Kaya't malabong manggaling sa lumalagong kita ng estado ang pera para pondohan ang napakalaking pagtaas ng gastusin sa depensa ng NATO. Sa halip, gaya ng mungkahi ni Sanchez, malamang na manggagaling ito sa kombinasyon ng pagtitipid, pagtaas ng buwis at utang. Wala sa mga opsyong ito ang karaniwang popular sa politika kahit sa pinakamagandang panahon, lalo na sa panahon ng mabagal na paglago ng ekonomiya. Iyan ang dahilan kung bakit, para makuha ang pagkakaisa para sa 5% ng gross domestic product na target na paggastos na iginigiit ng United States, kinailangan ni Rutte na hatiin ang target na paggastos sa dalawang kategorya. Ang unang kategorya, ang pinakamahirap ipaliwanag sa mga nagbabayad ng buwis dahil nangangahulugan ito ng bawas na benepisyo, mas mataas na buwis, at o mas mataas na implasyon. Iyon ay ang tradisyonal na paggastos sa depensa. Ibig sabihin nito ay pagbili ng bagong kagamitang militar at armas, kagamitan para sa pagsasanay at pagpapadala ng mga tropa, pananaliksik at pag-unlad, at iba pa. Ang plano ni Rutte ay nangangakong gagastos ang mga miyembro ng 3.5% ng gross domestic product para sa kategoryang ito. Para sa karamihan ng mga miyembro ng NATO, na kasalukuyang gumagastos ng mahigit 2% para sa depensa, mas abot kaya ang target na ito kaysa sa 5%. Ibig sabihin din nito ay mas kaunting kompromiso sa politika, tulad ng hindi gaanong malalaking pagtaas ng buwis, kaya mas madali ring ipaliwanag sa publiko ang pagtaas ng gastusin sa depensa. Ang natitirang 1.5% ay ilalaan para sa mas malawak na gastusin na may kinalaman sa seguridad. Ang definisyon ng kategoryang ito ng gastusin na may kinalaman sa seguridad ay kailangan pang tapusin o pinal na desisyonan. Ang layunin ay gamitin ang mga pondong ito para sa pagpapaganda ng mga kalsada at tulay upang masuportahan ang mabibigat na sasakyang militar, paggawa ng mga bunker at pasilidad para sa pampublikong kaligtasan, at pagpapalakas ng kakayahan sa civil defense. Maaaring gamitin din ang kategoryang ito para ipatupad ang mga hakbang sa cyber na mula sa mga surveillance camera, drone at satellite hanggang sa mga hakbang para sa proteksyon ng network at datos. Marami sa mga hakbang na ito, tulad ng mga pinahusay na kalsada at tulay, ay nagbibigay ng benepisyo sa publiko na lampas pa sa gamit ng militar. Kaya maaari silang ipresenta bilang iba pa maliban sa gastusin para sa depensa na ginagawa itong mas katanggap-tanggap sa publiko. Ayon sa ulat, habang pinag-uusapan kung paano gawing posible ang 5% target, ang mga lider ng ilang bansa na mas malayo sa Rusya ay nag-argumento na dahil mas kaunti ang magagawa nila para protektahan ang Europa mula sa isang pananakop, ang kanilang paggastos sa mga larangan tulad ng mas malawak na seguridad ay dapat isama bilang bahagi ng kanilang kontribusyon. Ang kategorya ng paggastos ng Qatar na may kaugnayan sa seguridad ay nagpapahintulot sa kanila na gawin ito at wala pang lumalabas na pagtutol mula sa United States sa estratehiyang ito hanggang ngayon. Ilang ibang miyembro ang nagtaas ng mga alalahanin tungkol sa posibilidad ng pang-aabuso sa definisyon ng ilang mga bansa.
Madaling maisama ng mga bansa ang mga pangkalahatang proyektong pang-imprastruktura na may mahina o hindi tiyak na gamit militar bilang bahagi ng kanilang paggastos na may kaugnayan sa seguridad. Maraming uri ng infrastruktura na tunay na may dalawang gamit tulad ng power grid, mga rails ng tren, mga daungan at malalaking kalsada. Napatunayan na natin ito kanina ngayong taon nang kinailangang kanselahin ang Dacian Spring 2025 ehersisyo ng NATO sa Romania dahil may ilang kalsada na hindi pa sapat ang modernisasyon. Ang pag-upgrade ng pangunahing infrastruktura ay de facto na gastusin rin para sa depensa. Pero ang bagong 5% target ay pangunahing inilaan para sa layuning militar, hindi para sa dual use na infrastruktura. Kaya saan mo ilalagay ang hangganan para maiwasan na may ilang bansa na mas mabigat ang aktwal na pasaning militar kaysa sa iba? Iyan ang dahilan kung bakit ang definisyon ng kung at kung ano ang bumubuo sa gastusin sa depensa ay maaaring maging mahalagang salik sa kung paano maisasakatuparan ang buong proseso ng pagpapatupad ng bagong pangako. Iminumungkahi ng Atlantic Council ang tatlong paraan para mapabilis ang proseso. Una, magtatag ng proseso o mekanismo upang malinaw na matukoy ang mga pamantayan at prioridad para sa mga gastusin na may kaugnayan sa depensa at palakasin ang kolektibong depensa at katatagan ng lipunan. Ang medyo bagong Joint Support and Enabling Command o Joint Support and Enabling Command na nakabase sa Ulm, Germany, ay maaaring gumanap ng mahalagang papel dito. Nakatuon ito sa pagpapalakas, pagpapagana, at pagpapanatili ng mga puwersa ng NATO. Kaya't nasa tamang posisyon ito upang matukoy ang mga kinakailangang elemento ng infrastruktura para sa mga operasyon, plano, at pagsasanay ng NATO. Pangalawa, maaaring gawing formal na kasaping organisasyon ng alyansa ng NATO ang European Center of Excellence for Countering Hybrid Threats Hybrid Company na nakabase sa Helsinki. Sa kasalukuyan, kaugnay lang ito ng NATO at hindi formal na bahagi ng estruktura ng alyansa. Tulad ng Joint Support and Enabling Command, ang Hybrid Company ay may sapat na kaalaman upang tulungan ang alyansa na matukoy kung aling mga pagsisikap sa katatagan ang maaaring ituring na may kaugnayan sa depensa, lalo na sa larangan ng cyberspace. Sa huli, dapat isaalang-alang ng alyansa ang pagpapalawak ng misyon at kakayahan ng NATO Science and Technology Organization. Science and Technology Organization. Upang ito ay makapagampan ng papel sa pagtukoy ng mga teknolohiyang kakailanganin para sa mga larangan ng labanan sa hinaharap. Sa kasalukuyan, ang NATO Science and Technology Organization ay nagsisilbing tagapagpadali ng pananaliksik at clearinghouse para sa mga makabagong kaalamang siyentipiko, pag-unlad ng teknolohiya at inobasyon. Ngunit mas mapapakinabangan pa ito ng NATO para sa pagtukoy ng mga prioridad sa pamumuhunan sa teknolohiyang pangdepensa. Kailangan nating maghintay at tingnan kung paano aayusin ng NATO ang lahat ng ito. Samantala, ang balita tungkol sa pagtaas ng gastusin ng NATO sa depensa ay maituturing na dagdag lakas para sa Ukraine. Makatarungan sabihin na nitong mga nakaraang linggo, ang focus ng United States ay medyo mas nasa timog kaysa sa Kiev.
Nagbibigay ng diplomatikong suporta at proteksyon para sa pag-atake ng Israel sa Iran at tumutulong sa Israel na ipagtanggol ang sarili laban sa pag-atake ng mga misil ng Iran. Ang mga ganting aksyon at ang matapang nitong pambobomba sa pangunahing pasilidad nuklear ng Iran ay humingi ng buong atensyon ng United States. Sa madaling salita, nagpapahiwatig ang White House na hindi na prioridad nito ang Europa. At ang sabay na paghina ng supply ng armas mula United States papuntang Ukraine ay naging matinding dagok para sa Ukraine. Ang United States ang naging pinakamalaking tagapag-supply ng armas sa Ukraine sa buong digmaan, kabilang na siyempre ang mahahalagang teknolohiya tulad ng Patriot Air Defense Systems. Ang mga pangunahing kasangga ng Ukraine sa Europa, tulad ng Alemanya, United Kingdom, Pransya, mga estado ng Baltiko, Polonya, at iba pa, ay nagpahayag ng kanilang pangakong ipagpatuloy ang pagsuporta sa Ukraine. At ang ilan ay nagtugma na ng salita sa gawa sa pamamagitan ng pag-anunsyo ng malalaking bagong pakete ng tulong militar mula nang maupo ang administrasyon ni Trump. Halimbawa, naglaan ang Sweden ng 1.6 na bilyong euro o 1.86 na bilyong dolyar noong Marso at naglaan naman ang Norway ng 670 milyong euro o 770 milyong dolyar noong Abril. Record ang buwanang bilang para sa pareho. Sa kabuuan, tumaas ang tulong ng mga bansang Nordic ng 5.8 bilyong euro o 6.73 bilyong dolyar mula Enero hanggang Abril 2025. Nagdagdag din ang United Kingdom na naglaan ng humigit kumulang 5.2 bilyong dolyar sa ngayon ngayong 2025, gayon din ang Pransya na may ambag na humigit kumulang 2.55 bilyong dolyar. Malaki rin ang ginampanan ng mga institusyon ng European Union na naglaan ng 12.2 bilyong euro, na katumbas ng 14.16 na bilyong dolyar sa parehong panahon. Bilang resulta, ang Europa ay, sa kauna-unahang pagkakataon mula Hunyo 2022, nalampasan ang United States sa kabuuang tulong militar na may tulong na nagkakahalaga ng 83.75 bilyong dolyar kumpara sa 75.44 na bilyong dolyar. Ngunit nananatiling malaki ang panganib na hindi sapat na mapunan ang pag-atras ng tulong militar ng United States. Malaki pa rin ang banta. Sa puntong ito, karamihan ng gastusin ng Europa sa depensa ay napupunta pa rin sa mga kagamitang at armas na gawa sa United States. Ang pinakabagong pangakong ito mula sa mga miyembro ng NATO na malaking dagdag sa gastusin sa depensa ay halos tiyak na magbibigay sa Ukraine ng malaking pondo sa mga darating na taon. Isa itong malaking pampalakas ng loob para sa bansang sanay na sa labanan ngunit pagod na. Ang 5% target ay opisyal na iaanunsyo sa NATO Summit sa Doha ngayong linggo at syempre, susuriin namin ang mga resulta. Siguraduhin mong mag-subscribe ka sa channel para hindi ka mahuli. At salamat, gaya ng dati, sa panonood.